Yung mga customer ko na simula umaga hanggang hapon, sinasabayan ako. So, ayan, panoorin niya. Kaya pahaya ka. May kanya-kanya sila. Tingnan mo yung mga table nila simula kayo ng umaga hanggang ngayon hindi pa ako. Kasi nga, nasa store ako today. So, wala nang customer. Simula na sa pagpasok ko nito sila hanggang ngayon, ito pa rin sila. Tingnan mo yung mga, ito yung store ko. Ang dami ko pang rice. Tumal today. So, ayan.
Ay, Friday.
Ito yung store. Ayan. Kapunta sa dulo. So, ayun. Sa kabilang side, wala rin ano, yun yung kotse ni boss. So, pakita ko, ayan. Ayun sila. Si may, yung kanang kamay ng may-ari na sa baba. Ayan, siya yan. Kasi ang CD wala rin katao-tao today kasi nga lunch lang meron. Ayan, yan yung CD Coffee. Sa may Don Quixote. Don Quixote sa may 132. So, ito yung mga customer ko na simula alas 6 morning hanggang ngayon ito pa rin sila.
Di ba sinabihan? Di ba bagong buhay na siya?
Ipakita ko sa inyo, ayan.
Tsaka pag ano, di ba? Online ka, hindi siya take out ka.
Bebe, hi nga kayo!
Hi po! Tete, huwag mo titigil! Wait lang! Gagi, nanood ka ng QC, kami may arte.
O, tumuro ka dali!
Like, no, 3 years, agi, alam mo, nakakaya kaya hindi na ako mag-ano Isa pa?
O, isa pa. Okay na?
Isa pa? Ay, napapost ni ate yan dyan sa
Tapos anong tawag dyan? Wait lang, anong tawag dyan?
gang sign natin.
O, gang sign.
Geng-geng kasi ako!
Pwede ba yun sa YouTube?
Pwede yun.
Sa YouTube. Pwede ba yun?
Oo, hindi naman mura yun eh.
YouTube kasi to. Pwede ba yun?
Wala YouTube!
Pwede ba? Nasa YouTube. Pwede ba yun?
<laughs>
Yan yung ginagawa nila.
Gagawin sa amin eh.
Gulo-gulo ng mga to.
Doon tayo sa rooftop. Tayo na nagyayaya uminom. Hindi na iniinom eh.
Kanya-kanyang banding sila.
Yun nga sabi ng ate ko, baka naman sa Sabado pwede ka nang umarte.
May mga ibon dito. Yun yung puno.
Kapag inom ka, nagagawa mo ng paraan kapag kapatid mo.
So, wala pa ang aking asawa. Sa na yan. Kasi ako eh. Nangumuni-muni ako ang aking uli para puputok na. So, ayan. Ito yung aking store. Diba, ang dami ko pang kalat. So, hindi ko pa siya naayos today.
Hindi naman,
Ayan, yun yung mga ano. So, yung kapitbahay ko close. Hindi ko alam kung ano nangyari today. Ayan, close sila. Tapos yung nasa bahay.
alam mo naman, mayroon ka lilipat dyan.
Ito yung
<laughs> Meron talaga.
tenant ng bawat isa sa amin. So, sa baba may kanya-kanyang tenant sila.
Confirm na ba? Sabi ko, sisend ko sa kanya mamaya picture mo eh.
Hindi ko alam.
Sa ID niya ako i-send. Nandun yung babae.
Ayan, konting
Sinabi niya yun, sabi niya dun niya mga or mga babae.
tulala, oh, tulala. Tulala yung isa doon.
Ayun nga, yun yung hinala ko. Sabi ko sa kanya, tangina, mas tumama pa yan kaysa sa mga hula ko sa iba. <laughs> Sabi niya, tinigilan ko Kailan pa ipapasa yung balo? Bukas. Yung ay, Friday pa ata. Yung ano?
So, umalis si Nato, natakot kasi nakali ako nakabidyo sa kanya. So, ayaw niya ng camera talaga kasi that time. Nung last time na binibidyohan ko siya, ano, <laughs> hindi mo siya kaalam-alam na kumikibot-kibot pa siya. Tapos lahat, tingnan mo yung mukha ko, haggard na haggard na. Stressful ang lola nyo, ang lola yam-yam nyo. Pero it's okay kasi nakapagod ako, mister ko. Ayun, haggard na haggard yung aking mukha, mga kapatid. Super happy pa din ako kahit na may problema. Positive vibes lang balang araw. Lahat ng to pinaghirapan ko, mga kapatid. So, ayan mo na. Ay, makakaano kasi si Nats na sa baba. Ayan na yung mga customer. Saka naman aking asawa.